Hello guys, good evening. Uh, meron lang akong ibabahagi sa inyo. Uh, napulot ko na bato sa may sapa. So, meron pala tayong mga diamante dito na matatagpuan natin sa may mga sapa sa, sa lugar sa atin sa Pilipinas. Nasa bato siya guys. Ito guys, bato lang to. Uh, maliit to. Uh, nakita ko lang. So binasag ko. Ito lang ang kinakapitan ng mga ano guys, maliliit na diamante. So uh, hindi tayo sigurado kung diamante ba ito. Ito ay isang uh, hindi naman siya crystallize, yung mga maliliit lang, yung parang buhangin na ano, uh, maliliit. Pero hindi naman siya yung buhangin na yung makikita natin na medyo kumikinang. Ito sobrang sobrang kinang to, oh. Ibang klase siya guys. So naisipan ko gawin tong gawin ko itong singsing. Idikit ko sa singsing. Maganda siya tingnan guys. Uh, kumikinang-kinang talaga siya guys, oh. Maliliit lang guys, maliliit. Ganito yung mga klase ng mga ano, uh, maliliit na diamante. Isang diamante siguro to guys. Kasi iba namang reflect ng ano, yung tinawag nila na crystallize. Ito medyo ano siya, matulis-tulis yung ilaw niya, kaso lang maliliit. Dumikit lang siya guys, para siyang buhangin. Oh. Maganda tingnan guys, dito lang na parte. So ito guys, bato naman siya pero dito walang nakadikit. Binasag ko to. Ito lang na parte na dinikitan niya guys. Guys, oh. Uh, sobrang ano, kinang. So maka-attract talaga pag nakita mo sa ano personal. Gandang tingnan ba? Guys, oh. Sa singsing to maganda. Ano to?
Dito wala naman. Siguro pabuo to siya. Pabuo ng isang klaseng kristal or diamante kaya. Pero matagal pa, mga ilang years pa kaya to magiging bumuo ng malaki. Yan guys, oh. Maki-, ano talaga siya? Sobrang kinang. Gandang ano, tingnan. Oh. Ito lang na parte, oh. Ang dami niya. Guys, oh. So, ito lang po ang ibabahagi ko guys. Uh, salamat po sa panonood. God bless.